Mga kababayan, kumusta po kayo? Ako po si Joe Llesis ng John L. Scott Real Estate dito sa Auburn at welcome po sa aking vlog. Well, gusto ko lang pong ibahagi sa inyo itong magandang balita tungkol sa maraming entry-level or starter homes na ngayon ay nagsusulputan po sa ating real estate market. Pagkatapos ng ilang taon kung saan kakaunti lang ang mga bahay na mabibili at patuloy na tumataas ang presyo, ngayon ay nagkakaroon na ng mas maraming opsyon para sa mga unang beses or first-time home buyers. Sa nakaraang taon, ang kabuang supply ng mga bahay na mabibili ay tumaas. Ayon sa Realtor.com, noong November ay merong 26.2 na mas maraming bahay ang nasa market kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Ito po ang ika-13 buwan na tuloy-tuloy na pagtaas ng inventaryo at ang pinakamaraming bahay na available mula pa po noong December 2019. Kung isa kang first-time home buyer na naghihintay lamang dahil inaakala mong hindi ka makakahanap ng starter home sa inyong lugar ngayon, baka ito na po ang pagkakataon magbago ang sitwasyon dahil mas marami ka nang mapagpipilian at posibleng makahanap ka ng bahay na pasok or ugma sa iyong budget. Paano ka matutulungan ng isang batikang ahente na makahanap ng starter home? Ang paghahanap ng tamang starter home sa tamang presyo sa inyong lokal na market ay maaaring mukhang mahirap, ngunit mas mapapadali po ito sa tulong ng isang local agent dahil lagi po silang updated sa mga pinakabagong listings kaya hindi ka mawawala ng pagkakataon. Tutulungan ka ng ahente mo na mag-focus sa mga bahay na akma sa iyong budget at pangangailangan kaya hindi magiging stressful ang paghahanap. Gagabayan ka rin nila kung paano magbigay ng tamang alok, makipag-negotiate para makakuha ka ng pinakamagandang resulta. Bukod pa rito, sila rin ang bahala sa mga mahalagang detalye tulad ng mga documents at mga deadlines, kaya mananatili kang nasa tamang track. At kung may mga tanong ka, naroon sila upang sagutin ito at magbigay sa iyo ng ekspertong payo sa bawat hakbang ng proseso. So, conclusion po, unti-unti na bumabalik ang mga starter homes at maaaring ito na ang pagkakataon mo makahanap ng isa. Kung handa ka ng mag-tour sa mga listahan, kailangan mo ng payo or gusto mo lamang makita ang mga opsyon mo, kabayan, tawagan lang po ninyo ako, mag-usap po tayo. Ako po si Joe Llesis, uli, ng John L. Scott Real Estate dito po sa Auburn, Washington. Tawagan lang po ninyo ako. Ang aking pong numero ay 206-714-3844. Marami pong salamat.